Ilang deboto ng Shri Banke Temple sa India nakainom ng tubig na tumutulo mula sa aircon dahil pinagkamalan itong holy water. Mangilan-ngilang deboto sa syudad ng Vrindavan sa India ang hindi sinasadyang nakainom ng tubig na tumutulo mula sa aircon ng isang templo dahil sa pag-aakala na ito ang Charan Amrit o yung tubig na nanggagaling sa mga paa ni Lord Krishna. Kung paano ito nangyari, alamin. Sa isang video, makikita ang ilang mga deboto na nakapila sa harap ng isang pader na merong elephant statue na kung saan ay merong tubig na lumalabas at tila gripo. Gumamit pa ng maliit na baso ang mga nakapila upang saluin ng tubig na tumutulo para inumin. Kung titingnan ay tila normal na tradisyon lamang ito para sa mga deboto. Ngunit ang problema ay hindi sagrado ang tubig na kanilang ininom. Dahil ang tubig na kanilang pinagkamalang Charan Amrit o ang sagradong tubig mula sa mga paa ni Lord Krishna ay tubig lang pala mula sa aircon ng templo. Sa isang pahayag na inilabas ng isang temple sevak o servant, sinabi na nirerespeto nila ang paniniwala ng mga deboto, ngunit marapat lamang na malaman ng mga ito na hindi Charan Amrit ang kanilang ininom dahil ito ay naglalaman ng mga sangkap katulad ng tulsi at rose petals. Nagbabala naman ng mga eksperto na bagamat hindi delikado ang tubig mula sa aircon, maaari namang magdulot ng komplikasyon sa kalusugan ang mga bakterya at fungi na namumugad sa mga aircon. Samantala, pinuri naman ang pananampalataya ng mga deboto, ngunit hindi sila nakaligtas sa pamumuna ng ibang tao dahil sa kanilang maling akala. Nadismaya naman ang ibang deboto na nagnanais na subukan ng Charan Amrit at sinisi ang templo sa hindi pagpapaliwanag sa kanila ng himala. Ikaw, ano ang masasabi mo sa maling akala na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.